Tungkol sa isang pamilyang nagkaroon ng problema sa pera dahil sa pagkakasakit ng kanilang padre de pamilya. Ito ang ating throwback movie para sa araw na ito.
Ito. Pino.
Pinamagatang The Family Tree. Pinagbidahan ng dalawang batikang artista na si Luis Gonzales at si Miss Nida Blanca. Ang kwento ng Family Tree ay umikot sa isang mahiwagang puno na inaalagaan ng pitong duwende.
Isang
Sa halip na prutas, ang punong ito ay nagbubunga ng pera.
de.
Ngunit tanging mabubuting tao lamang ang maaaring umani ng kayamanang ito.
Ano ba problema mo?
Eh di ano pa? Pera.
Pera! Pera! Yan ang problema ng mga tao. Mabuti na lang hindi ako naging tao. Sa puno?
Dali dito.
Ang ibig mo sabihin, dito nang galing itong perang ito?
Opo, Mami. Tignan niyo, ang dami kong kinuha sa puno. Sige, Mami, kumuha kang isa.
Ang pelikula ay pinalabas noong 1987 at kasama sa pelikulang ito sina Rose Ann Gonzales, Francis Magalona, Manilyn Reynes bilang mga anak ng mag-asawang Nitang at Fidel. Nababahiran ang tema ng pelikula ng tunggalian, ng kabutihan at kasamaan, ng kasakiman sa yaman at ng katapatan. Pinili ng mga duwende ang pamilya ni Fidel sapagkat alam nila na si Fidel ay isang mabuting barangay captain. Ang layunin niya bilang isang pinuno ng barangay ay matulungan ang kanyang mga kabarangay kagaya ng pagpapatayo ng health center. Ang plano niya ito kung saan niya ibig gastusin ang perang galing sa puno ay labis ay kinatuwa ng mga duwende.
Sige, tignan mo makina.
Linlin! Linlin! Yuhu, dito, dito.
Inspeksyonin mo mabuti.
Ikaw ay nagsasalita?
Oo, ako si Popoy.
Popoy?
Sabihin mo sa mami mo, ako na lang ang bilhin nila.
Bumida rin sa pelikulang ito si Popoy, isang karag-karag na second-hand na kotse. Ngunit sa anong hiwaga ang kotseng ito ay nagsasalita. Nakumbinsi niya ang pamilya ni Lingling na siya na lamang ang bilhin.
Huwag mo akong papahiyain, ha?
Oh, trust me, bebe.
Isa sa mga highlights ng kwento ay ang pagtanggap ni Edwin sa hamon ng kaklase niyang makipag-unahan o makipagkarera ng kotse. Dito, nagpakitang gilas si Popoy, inilabas niya ang kanyang power at tinalo ang kalaban.
At
Ano to ngayon? Wala nang tulay.
Relax ka lang. Masyado ka nervyoso. Abante mo, diretso mo.
Ha? Ididiretso ko na? Bahala ka, ha?
Akong bahala. Sige na.
Gaya ng karaniwang pelikula, meron din talagang mga kontrabida. Nalaman ng kontrabidang kapitbahay na si Bella Flores at ng asawa nitong si Bamber Moran kung saan nagmumula ang yaman ng pamilya ni Fidel. Isang gabi, pinagtangkaan ng mag-asawang ito na pitasin ang mga bunga ng puno.
Bilisan mo.
Subalit sa kasamaang palad, nandoon ang nagbabantay na si Popoy. Agad niyang sinalakay ang buktot na mag-asawa at umuwi silang luhaan. Kaya naman humingi ng tulong ang mag-asawang ito sa kanilang mga kaibigan at kakosa upang resbakan ang mahiwagang puno at nakawin ang mga bunga nito.
Ang
Sa huli, ipinakita ng pelikulang ito na hindi kailanman nagtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan. Isang masayang wakas ang ipinakita ng pelikula na kung saan ang buong pamilya ay masayang naghahanda para sa isang malayong paglalakbay.
nag
Kami ng mami mo.
Dito na lang tayo? Halika na, Raven.
Tara, tara. O, sige.
Mami, Daddy, nakakalungkot eh.
Bakit?
Bakit? Bakit?
Kasi wala na yung puno natin. Lumipad.
Eh, iha, talagang ganon. Ang lahat may katapusan, di ba?
At kahit papano, nakatulong din sa atin ang family tree, hindi ba?
O, sige, Nay.
O sige, pasok na.